Samantala, walong forest fire naman ang sumiklab sa ilang bahagi ng Cordillera Administrative Region, partikular na sa bahagi ng Benguet at Baguio City. Agad itong nirespondihan ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection habang ang mga tauhan naman ng Philippine Air Force ay nagsagawa ng helibucket operation upang maapula ang nagliliyab na apoy sa kagubatan. Ayon kay Bureau, Bureau of Fire Protection Tuba Chief Operators o Operations, Senior Fire Officer three Orville Dumacas, sa ngayon ay nakakontrol na nila ang naturang forest fire nang maabot ito ang perimeter fence ng mga tower ng mga regional network group. Ngunit gayon pa man ay inaasahan pa rin anya nila ang posibleng paglawak pa lalo ng nasabing sunog. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang pagsiklab ng forest fire sa Cordillera Administrative Region na karamihan ay naitala naman sa ilang probinsya ng Benguet na tinatayang may lawak na animnapung ektarya. Samantala, sa ngayon ay patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon at pag-alam ng mga otoridad sa posible naging sanhi ng nangyaring forest fire kung saan kabilang sa kanilang mga tinitingnang anggulo ay may kaugnayan sa kaingin system, agricultural clearing bonfire at gayon na rin ang posibilidad ng kapabayaan sa pagtatapon ng upos ng sigarilyo. Kaugnay nito ay nabisuhan naman ng lokal na pamahalaan ng Baguio ang mga residente malapit sa lugar ng forest fire na magsuot ng face mask nang dahil pa rin yan sa makapal na usok na bumabalot ngayon sa naturang lungsod.
Ito ang Bombo Radyo Philippines, ang inyong number one at most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!